Si Pulong, si Mans.
Sino si Attorney Mans Carpio? Siya ang asawa ng ating Vice President?
Yes, Your Honor. Now, Vice President, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Nakakasiguro ka?
Yes, Your Honor.
Involved siya.
Yes, Your Honor.
Under oath ka, Mister Guban.
Opo, Your Honor. Kung di po ako nagkakamali, was my six years when I was cited in contempt in the Senate. Kaya pag binilang ko po, halos six years na po akong pinahihirapan sa kulungan. Nahuli po namin ang magnetic lifter with shabu sa Manila Container Port together with P D E A. Then, kasama ko po si Colonel Fajardo, Director of the N C R P D E A. Kasama pa rin po namin si Colonel Acierto. Kami po ang nagbuo nito para mabuo ang malahat at maayos at mahuli ang illegal na droga dahil yun po sa utos din sa akin ng Director ng C I S where I belong. Ako nga po pala si Jimmy Guban, Intelligence Officer ng Bureau of Customs before. Masama po pala manghuli ng illegal na droga sa loob ng Bureau of Customs. Sumunod lang po ako sa utos ng pamunuan. Dahil noon po ay katatapos lang natanggalin ang pinuno ng Bureau of Customs. Pinalitan na galing sa P D E A na ang pangalan ay si Commissioner Isidro Lapeña. During the time, Your Honor, operatiba na po ako. Organic po akong operatiba ng Customs Intelligence and Investigation Service. Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka. Lalo na kung makarating ka sa Pasay City Jail, di tatagal ang buhay mo. The worst, Your Honor, sinabay niya pa pati anak ko. Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Benny Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang. Official pa yan ng National Press Club, Press Club. Si Michael Yang, doon ko lang din nga po nalaman. Your Honors, halos hindi ko ho matansya na ang intelligence report namin ay doon palang validated na na may mga trabaho si Michael Yang at ang kanyang kaibigan ng illegal na droga.
Halos, sabi ko, Diyos ko, akala ko trabaho lang to. Your Honor, doon pa ako nag-isip. Nag-isip, nanalangin, at sinabi ko sa sarili ko, para safety ako. At alam kong kaibigan ko naman si Colonel Acierto at malapit sa intelligence report namin, siya na lang. Anim na time po ako nagsasuffer sa kulungan. Ang tokha nga, double barrel, kunti lang na droga, kulong kaagad, patay kaagad. Nasaan itong tatlo? Si Mister Bidasto Cabral Barakil, Lagrimas Katipan, Emily Lukigan. Ang alam ko ho yung Intsik, pinakawalan din nila. Ano ang meron? At bakit po ako ang dinidikdik hanggang sa Bucor? Nakarating ako na nanghuli lang po ako ng illegal na droga. Wala akong nawala kahit katiting. Inorderan po ng judge na sunugin, sinunog, nandoon po ang testimonya ng mga P D E A. Kasama kong P D E A sa aking opisina sa Bureau of Customs. Kami po ang nanghuli. Ano po ang partikular na batas ang ibabayulit ko? Conspiracy to import? Or yun ang grand conspiracy na linisin ang pangalan ng First Family at si Michael Yang para pagsalitain pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation ay isang politiko na kalaban nila na hindi ako pumayag. Dahil sabi ko walang alam yan. Hanggang ngayon po, malinaw. Basahin ko man po ang testimonya ko hanggang ngayon. Magaling pa siguro po ang kunti kong memory card. Hindi ko po makakalimutan kung papaano ko sinakripisyohan yan. Ako ho, ikinulong. Buti na lang may Diyos. Pagdating po sa kulungan, may mga tumutulong sa akin. May mga lumalapit ho. Natestigo kung sino si Michael Yang, paano nasunog ang Bureau of Customs, paano pinatay ang empleyado ng mga taga-customs. Bakit ang daming releases during the time ng mga containers na nawawala hanggang ngayon hindi iniimbestigahan? Andito po ako, I am seeking for truth and justice. Nothing less, nothing more. Thank you, Your Honor.
Ano ang rason bakit ka nakakulong?
Your Honor, ang ganda ng intensyon ko po dahil sa utos galing sa taas ng bagong administrasyon ng Bureau of Customs, hinuli lang po namin ang magnetic lifter na may lamang shabu. At yun ngayon ang ikinaso sa akin, conspiracy to import ng illegal na droga. At ako po, ay dinalhan or nagpresenta sila ng halos forty o forty-three witnesses, kaya apat na taon po ang, ang proseso namin sa korte. Then, kasama po yung T S N, apat na taon po akong nag, nag-suffer ng kulong habang naghi-hearing sa Manila Regional Trial Court.
I- Ito pong uh, pina- kinakasa- kinasasangkutan ni Mister Guban ay tungkol dun sa importation ng magnetic lifter noong, uh, noong twenty eighteen.
Uh, yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Today.
Ah, at ah, yung twenty eighteen na yon, ah, yan yung ah, nagkaroon ng investigasyon ang ah, parehas ang House of Representatives at ang ah, Senado. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Okay.
Ask you, where's the first family?
The Duterte family, Your Honor, the son, Pulong, and Mans Carpio.
Thank you, Mister Chairman. Next, ito, second question ko lang. You mentioned about the politician that should be linked. You were asked to link that politician. Who is that politician?
Yung mortal enemy ng Duterte, si ex-Senator Trillanes.
Napakarami ng binanggit mo. Nag-mention ka ng mga pangalan ng mga kilala. Ang tanong ko lang, ba't mo ginagawa ito? Under oath ka, no? Ba't mo ginagawa ito? Hindi ka ba kinakabahan sa buhay mo? Ba't mo ginagawa ito?
Your Honor, thank you very much dahil may request po talaga ako ng security bago po ako nagsasalita dito dahil ang kailangan ko po ay katotohanan. With the Almighty God, sabi ko, tulungan ako na makuha ko ang tunay na hostisya. Dahil wala sa hostisya ang binibigay nila sa akin. At maita, ay, sorry. At hindi ko po yun makukuha kung hindi ko po isasawalat ang katotohanan. Dahil hindi po mangyayari ang tunay na hostisya sa isang katulad ko na mahirap lang, hindi maimpluwensya. Ang kalaban ko ay napakalaki.
Katotohanan para sa iyong sarili o katotohanan para malaman ng taong bayan ang nangyayari sa ating lipunan?
Katotohanan po para malaman ng taong bayan ang nangyayari sa ating lipunan, lalong-lalo na po sa criminal justice system natin.
Ah, so wala ka ng tiwala sa criminal justice system natin.
That is correct, Your Honor. Dahil po dyan, nakulong ako na ang judiciary ay parang may nagdidiktang ibang tao galing sa labas.
Pangalan ni Con- Congressman Pulong Duterte.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Attorney Mans Carpio.
Yes, Your Honor.
Okay. Ito, kilala ko po itong si Congressman Pulong Duterte. Sino si Attorney Mans Carpio?
He was, he is the husband of then Mayor Sara Duterte.
Siya ang asawa ng ating Vice President?
Yes, Your Honor. Now, Vice President, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Nakakasiguro ka?
Yes, Your Honor.
Involved siya.
Yes, Your Honor.
Under oath ka, Mister Guban.
Opo, Your Honor.
Oo. Matindi itong ina-accuse mo sa mga malalaking tao. Naunawaan mo ba ako? Oo.
Opo, Your Honor.
So, siya ang naatasan na mag-facilitate ng mga release ng shipment nila sa customs. Sa pagkakaalam mo, ano po ba ang business nila? Business ni Small, business ni Michael Yang, business ni Congressman Pulong, at business ni Mans Carpio.
Importation po.
Importation.
Yes, Your Honor.
But not necessarily drugs.
Generalize, generalize, Your Honor. Pero according to our reports, may palaman na drugs. At yung iba ay may drugs.
U- Uulitin ko. Nabanggit mo dito na mayroong shipment si Mal- sila Michael Yang, Pulong Duterte, at Attorney Mans Carpio at trabaho ni Small ang mailabas ito mula sa customs. Kanino nakapangalan ang mga shipments na ito?
Your Honor, marami pong consignees, yung mga missing containers.
Maraming consignees.
Yes, Your Honor, until now, I'm sure, nandun pa po yun.
So, yung ibig sabihin, hindi nakapangalan dun sa tatlong yun.
Your Honor, sila ang parang impluwensya. Hindi naman sila naglalakad kung sila ang nag-impluwensya, kung sino ang dapat kausapin, sila magsabi.
So, ibig sabihin, hindi ka nakakasiguro sa testimony ni, ni, ah, ni Small na ang may-ari ng shipment ay yung tatlong nabanggit mong pangalan.
Sinasabi niya, Your Honor, na kanya yun dahil nagbibigay ng pera eh.
Paano ka nakakasiguro na sinasabi niya totoo?
Your Honor, nababanggit niya mismo na nagre-remit siya ng pera.
Ano yan? Ano yan?
Nagre-remit siya ng pera
Nagre-remit siya ng pera kanino?
kay Pulong at Mans.
So, Mister Chair, meron na naman siyang sinabi ngayon na dapat nating malaman na si Small ay hindi lamang tagapag-release ng mga shipment sa customs, pero siya ang nagre-remit ng pera sa tatlong nabanggit.
Si Abellera, habang nagkikwentuhan sila.
Gayon po ba?
Yes, Your Honor.
Pera ng ano? Yung po ba ay pera sa droga o pera sa mga shipment na iba?
Sa halo na po, pera sa shipment na lumalabas, yung mga nawawalang container, may regular, then kasama na sa...
Pero nakakasiguro ka, eh yung shipment na yan na dumating na nakita mo, merong shabu.
Your Honor, yan po ang hinuli namin na magnetic lifter na mayroong laman shabu.
Nakita mo.
Ako po, Your Honor, ang isa sa mga apprehending officer.
So nakita mo yung shabu.
Yes, Your Honor, together with P D E A.
Okay. Ilang toneladang shabu ang nakita mo?
three hundred fifty-five kilos, Your Honor.
fifty-five kilos.
three hundred fifty-five kilos.
Mister Chair, Ina, sinasabi niya muli na hindi niya nasabi kanina na ang laman ng shabu at ang bigat nito at ilan is three hundred, three hundred fifty-five kilos, Mister Chair.
fifty-five.
Medyo mahaba-haba na po yung tanong ko. Ngayon pa lang ko po tatapusin yung tanong ko. At mamaya po, tulad ng sinabi ni Chairman Carap Paduano, we will make a motion to invite all of these names mentioned by Mister G B Gaban to attend our committee hearing. Thank you, Mister Chair.
Ano yung sistema? Ano yung iskema? Ano yung scheme? Kung paano nila pinararating? Para magkaroon lang ng linaw kung uh, paano ito pinalulusot sa Bureau of Customs. At uh, ito ba ay talagang dumadaan sa Bureau of Customs?
Uh, thank you, Your Honor. Dumadaan po yan. Yung iba ho, katulad po ng missing containers. I hope may records po kayo niyan eh. Naalala ko yan. Lumalabas ho yan, gate pass lang. Sino ang tumatawag sa dadaanan at saka sa head of office? So lumalabas yung gate pass lang, walang examination, walang bayad na duties in taxes, isa po yun.
Pwedeng mala. So ang ibig sabihin, yung mga container na yan, darating sa atin, lumulusot yan, palabas ng customs, gate pass lang ang ano.
Ay, gate pass lang po yung hawak.
So hindi na kailangan, wala bang inspection yan, x-ray,
Dapat po may inspection, may x-ray, pero lumalabas yan. Kaya nga marami. At kung hindi pa ako nagkakamali, medyo bumabalik sa memory card ko. Around seven hundred. Ang Port of Manila pa lang.
seven hundred ano?
Containers, Your Honor, ang nawawala during my time, during our time.
seven hundred containers ang nawawala.
Containers sa Port of Manila pa lang. More or less, Your Honor, hindi ko inaano na eksakto. Na pinapahanap yan ni Commissioner.
Meaning, paki-clarify mo lang, Jimmy, no? Nawawala siya, dumadating siya rito, may record kayo sa customs, pero nakakalabas siya na hindi nyo alam.
Ah, ye- yes, Your Honor. Barko, may shipping line, ibinaba ng barko, nandoon ang records. Kaya nalalaman namin eh. Malalaman mo na lang yan, hindi alam ng ibang opisyal, bokol sila, nakalabas na. Makikita mo yan ngayon sa computer, lalabas, bakit wala na to? So missing na kagad yun. Ibig sabihin, meron no nag-facilitate na dire-diretso lang, gate pass lang ang dala.
Okay.
Ibig sabihin, all clear. Ngayon, meron naman pong swing na totally walang record. Your Honor, kung maalala niyo po, yung aming kargamento, yung magnetic lifter na hinuli, that is already more than one month sa Manila International Container Port. Ibig sabihin, overstaying cargo na yan. Napakalinaw po niyan sa batas na dapat ang district collector ay may responsibilidad na dyan na alamin. So yan po, pag hindi po yan nalaman, yan po ay tawag namin dyan ay swing. Malalaman mo yan totally walang gate pass. Ninakaw sa loob ng mga magna, hindi pala magnanakaw, sa loob ng customs. Walang records po yun.
Oh.
Nalalabas.
Sige. So, ang ibig sabihin, yung swing na binabanggit mo, yan ang scheme kung paano pinalulusot o pina, pinapalabas itong mga container na to.
Opo. Mm. Pinapalabas. Yes, Your Honor.
Pero siyempre, meron niyang katumbas na bayad.
Malaking halaga po yun.
Pwede bang malaman kung alam mo kung ano yung sistema at magkano binabayad?
Pag halimbawa po totally, i-clear yan lahat. Around sabihin, sa gate.
Saan dadaan dapat yan?
Yung dadaanan yan, siyempre meron dyan dapat may examiner, appraiser, may x-ray. So lahat po yan na i-clear na lang, usapan na lang.
At uh, nagbabayad.
Nagbabayad, twenty mil, fifty mil, bawat unit, then makakalabas na yan.
Eh, paki, pakiliwanag mo lang. Ano yung bawat unit?
Bawat unit, bawat office na dapat dadaanan na makakakita.
Ah, so yung mga opisinang dadaanan ng container para ito ay makalabas, may bayad, may bayad po yan.
Oh, may bayad na yon. Walang papel yun.
Okay.
Dari may lalabas mamaya. Container number lang. So, mawawala na yung records, makaka-exit. Yun yung tinatawag na swing.
Okay. So, siyempre, yung mga panahon na yon, dahil merong ganyang pangyayari, yung mga dinaanan, natatandaan mo ba kung sino yung mga hepe ng mga opisinang yon na dinadaanan itong mga container na to?
Your Honor, nag-reshuffle na, di ko masyado matandaan. Unless makuha ko yung records. Mayroon naman po yan mga naka-assign.